Hi guys! So for today's vlog, samahan nyo kami and magpapamember tayo dito sa Landers Fairview, Quezon City. Alamin natin kung magkano nga ba ang membership dito sa Landers and kain din tayo sa kanilang restaurant and check natin kung masarap ba yung mga food nila dito sa loob. So without further ado, let's go! So ayan guys, nakapag-park na tayo and F Y I, ang laki ng parking space nila dito sa Landers and wala palang chinarge or siningil na parking ticket dito sa loob ng Landers. Yan guys, akyat na tayo sa loob. Tara, let's go! So now guys, from the basement parking is paakyat na tayo gamit yung kanilang walkalator. So itong walkalator na to, ito yung paakyat going to the membership area at saka doon sa mismong loob ng Landers. So yan, akyat na tayo, paakyat, papunta sa kanilang membership. So yan pala yung tapat, it's S M Fairview yan. Sa tapat siya mismo ng Landers Fairview branch. So yan yung main entrance nila. And then dito sa left side, ito naman yung kanilang membership counter. So yan, yan naman yung papunta sa loob ng grocery mismo. So pa-member muna tayo dito sa loob. So yan guys, discuss ko na sa inyo yung step-by-step process kung paano magpa-member dito sa Landers. So step number one, magsa-sign up muna kami dito sa new sign up form. By the way guys, kaya pala kami nag-sign up dito dahil naka fifty percent off sila. Instead of paying seven hundred for the membership fee is fifty percent off, kaya three hundred fifty na lang yung binayaran namin for, para sa membership. So naka-discount tayo ng fifty percent. So step number one, you need to register dito sa kanilang contactless membership. You just need to scan the Q R code here. So yeah, no need for the pen and paper. So dito na lahat sa cellphone gagawin yung transaction and you will enter all your information para makapag-register ka dito sa kanilang membership sign up. And after that, mare-receive mo na yung pre-registration and yung reference number. So next step na gagawin mo ay you may now get your queuing number at the membership booth. Once your number is called, present mo lang yung pre-membership na in-enter mo sa phone mo to confirm and magbabayad ka na.
Number fourteen po, fourteen.
So ngayon naman, step number three, picture taking for the membership I D.
And finally, step number four, you just need to pay for the membership fee. So instead of paying seven hundred, three hundred fifty na lang yung binayaran namin kasi naka-promo sila. So, di ba, naka-save agad ng fifty percent off sa membership. And now, finally, nakuha na natin yung ating Landers membership. So, ito na yun, guys. So, meron na nga tayong membership card. So, next step na gagawin natin ay pasok na tayo sa loob. So, yan, i-check yan ng attendant nila dito yung I D nyo for the membership bago makapasok dito sa kanilang grocery area. So, yan. So, so first time ko ditong papasok. Ang laki ng kanilang grocery area. Very huge. Para talaga siyang S N R yung laki niya. So, yan guys. Around this time, around six P M, hindi pa ganun kadami yung mga tao dito. For now, hindi muna tayo mag-grocery kasi tayo ay nagugutom na. So for today's video, ang titikman natin ay food nila dito sa Landers. So next time na tayo mag-grocery, for now is kumain muna tayo dito sa kanilang restaurant area. Tikman natin yung mga food nila dito sa kanilang restaurant. Excited ako matikman yung kanilang pizza. So yan guys, lakad na tayo and papunta na tayo sa kanilang restaurant area. So ito guys yung kanilang pastries and coffee section. And then yung dito naman sa kabilang side, yan yung kanilang counter for the food. And dito naman yung mga tables and chairs for the dine-in. Yan. So malaki rin tong area na to.
So ayan guys, so unang bumulaga sa atin sa pila ay itong bagong luto nilang pizza. Ang tawag dito sa pizza na to ay Wall Street Barbecue. So yan, ini-slice na ni Kuya. So mag-order tayo ng isa niyan since bagong luto siya. I think super sarap niyan kasi mainit pa. So bibili tayo ng isang slice ng pizza na yan para matikman natin.
Yes. Okay na ba yung isa? Kasi may iba pa tayong order eh. Okay, thank you.
You can never go wrong pag mainit ang pizza. So it looks so good and so yummy. So order pa tayo ng iba. Check pa natin yung ibang mga food nila dito. So yung pag-order pala dito is different areas. Iba yung area sa pagbili ng pizza, sa salad, sa mga drinks, and sa mga chicken and everything. So ito guys, umorder rin kami ng salad. Yan, favorite ko yan. Ito pa yung ibang in-order namin. Yan. So ito naman guys yung french fries.
Wala na, drinks na lang.
Ano yung pinakamalaking size niyo ng
So ito na nga guys, lahat ng in-orders namin. So may pizza, may chicken, may beef lasagna, meron ding salad, and meron ding french fries. So overall naman is okay naman yung food nila. Kung babalik kami dito, ang must try dito ay itong beef lasagna. And yung french fries gusto ko rin. So next time, tatry ko yung ibang flavors ng pizza nila kasi hindi ko gusto yung barbecue flavor kasi for me masyado siyang matamis. And for the price naman, so ang bill namin is one thousand eleven pesos. So good for two na yan. So reasonable naman yung price. So that's it for today, guys. Thank you very much for watching. Subscribe to my channel, Froggy Bear Travels, for more travel vlogs. Bye!